Sa kasalukuyang panahon, isinasaalang-alang ang pagbalik-tanaw sa kaso ni Lauren Phelps. Gayunpaman, bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais niyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Nagsimula ng bagong yugto sa buhay ni Lauren matapos ang kanyang pag-aasawa kay Matthew Phelps noong taong twenty sixteen. Sila ay aktibong miyembro ng kanilang lokal na simbahan, kung saan si Lauren ay nagtuturo sa Sunday School at si Matthew naman ay nagsisilbing ministro. Gayunpaman, noong tag-init ng taong twenty seventeen, isang kahindik-hindik na krimen ang naganap sa kanilang tahanan na nagdulot ng mga hindi maipaliwanag na pagbabago. Sa kasamaang palad, hindi nakaligtas si Lauren sa trahedya. Nang tumawag si Matthew sa mga otoridad upang iulat ang krimen, ang kanyang mga pahayag ay lubhang nakapagtataka. Sa kasalukuyan, ang impormasyon tungkol sa pinagmulan ng buhay nina Lauren at Matthew ay limitado. Hindi malinaw kung ang kanilang pamilya ay nagnanais ng privacy matapos ang krimen o kung may limitadong akses ang mga mamamahayag sa mga panayam. Nakapansin rin na ang karamihan sa impormasyon tungkol sa mag-asawa ay nagmumula sa Instagram. Natuklasan na ang kinalaman ni Lauren sa isang kumpanya na tinatawag na Scentsy. Ang Scentsy ay isang serbisyo na katulad ng Avon at iba pang mga programa kung saan maaaring magbenta ng mga produkto online at kumita ng komisyon. Sila ay espesyalista sa mga pabango tulad ng wax warmers at mga kandila. Bagamat hindi pa nakumpirma kung ang Scentsy ay isang pyramid scheme, ito ang impresyon ng ilang tao. Noong taong twenty fifteen, sumali si Lauren sa Scentsy at tila naging matagumpay. Nakamit niya ang mga parangal para sa kanyang trabaho sa kumpanya, na nagbigay sa kanya ng pagkakataon na manatili sa bahay, habang ang kanyang nobyo ay nag-aaral upang maging isang pastor sa kanilang lokal na simbahan. Ang isang pastor ay namumuno sa mga serbisyong pangsimbahan at nagbibigay ng mga sermon. Sa isang non-denominational na simbahan, ang isang pastor ay katulad ng isang elder na gumagawa ng mga desisyon tungkol sa mga donasyon ng simbahan, mga proyekto sa labas, at pangkalahatang direksyon. Gayunpaman, sa pananampalataya, hindi ito ang karaniwang kaso. Nakilala ni Lauren si Matthew noong kalagitnaan ng taong twenty fourteen. Ang unang pagbanggit kay Matthew sa social media ni Lauren ay naganap noong taglagas ng taong iyon, at agad silang naging magkasintahan noong Nobyembre ng taong twenty fourteen. Ayon sa mga kamag-anak ni Lauren, ang pagkakatuluyan nina Matthew at Lauren ay napakabagay. Naniniwala sila na ang dalawa ay itinadhana para sa isa't isa, at inilarawan nila si Matthew bilang isang tapat at marangal na lalaki. Sa paningin ni Lauren, Tila nagiging maayos ang lahat at natagpuan na niya ang taong matagal na niyang hinahanap. Tinanggap ni Matthew si Lauren ng buong pagkatao niya at minahal siya dahil dito. Hindi alam kung may mga plano si Lauren para sa kolehiyo o pangmatagalang karera. Ngunit nang makilala niya si Matthew, unti-unti niyang binago ang takbo ng kanyang buhay para sa ikabubuti. Naging aktibo siya sa kanilang lokal na simbahan. At nang ipahayag ni Matthew ang kanyang pagnanais na mag-aral upang maging isang pastor, buong puso siyang sumuporta. Hindi malinaw kung paano nila pinapamahalaan ang kanilang kabuhayan. Habang nag-aaral si Matthew kung si Lauren ay may ibang trabaho o kung ang simbahan ay nagbibigay ng suporta. Gayunpaman, tila masaya sila sa kanilang ginagawa. Mahalagang tandaan na si Lauren ay may iba pang hanap buhay bukod sa Scentsy. Matapos ang halos dalawang taon ng pagde-date, sila ay nagpakasal noong araw ng mga puso ng taong twenty sixteen. Ang kanilang mga post sa social media ay naglalarawan ng kanilang perpektong buhay na magkasama. Gayunpaman, mahalagang mabatid na ang social media ay nagbibigay lamang ng limitadong perspektibo sa tunay na realidad. Sa madaling sabi, ang kanilang pagsasama ay mabilis na nagsimulang mag-deteriorate. Ayon sa pamilya ni Lauren, sa kabila ng kanyang panlabas na kaligayahan, siya ay talagang malungkot dahil sa kanyang asawa. Lumalabas na si Matthew ay hindi ang taong kanyang una niyang nakilala. Ang kanilang relasyon ay nasa malaking suliranin. Nang magsanib puwersa ang pananalapi nina Matthew at Lauren matapos silang ikasal, dumating ang maraming pagsubok sa kanilang sambahayan. Dati-rati, hiwalay at kontrolado ng bawat isa ang kani-kanilang pera. Ngunit ngayoy kailangan nilang ibahagi ang lahat. Dito nadiskubre ni Lauren na may seryosong problema si Matthew pagdating sa pera, gumagastos ito ng labis sa kanyang kakayahan. Bagamat hindi tiyak kung may utang si Matthew, ang kanyang hindi matatag na pamumuhay ay nagdulot ng malaking alitan sa kanilang relasyon. Nagsimula ang kanilang pagsasama sa mahirap na kalagayan dahil ang mga gawi sa paggastos ni Matthew ay naging dahilan ng pag-aaway. Kahit na anong pagsisikap ni Lauren na resolbahin ang issue, hindi kayang tigilan ni Matthew ang kanyang pagkaadik sa pamimili. Nagresulta ito sa maraming pagtatalo at labis na pagkabigo sa magkabilang panig. Naghanap ng payo si Lauren mula sa mga kaibigan at nagsimulang mag-alala na baka hindi magtagal ang kanilang relasyon. Naniniwala si Lauren na ayaw ni Matthew bawasan ang paggastos at gawin ang mga kinakailangang pagbabago para sa kanilang kinabukasan, lalo na kung gusto nilang magkapamilya. Hinala rin ni Lauren na baka may iba si Matthew, kahit wala pa siyang matibay na ebidensya. Habang lumalala ang kanilang mga problema, lalong hindi na maalis ni Lauren ang pagtingin sa mga pagkukulang ni Matthew, na siyang nagiging sanhi ng paglubog ng kanilang buhay sa kaguluhan.
May tinatagong madilim na aspeto si Matthew, ang kanyang labis na pagkahumaling sa mga pelikulang nakakatakot, lalo na ang American Psycho. Umaabot pa sa puntong nagbibihis si Matthew bilang mga karakter mula sa pelikula tuwing pista opisyal. Mas lalo pang nakababahala ang sitwasyon nang minsang ipinasok ni Matthew sa usapan ang tungkol sa mga serial killer kasama ang isang kaibigan. Inamin niyang madalas niyang naiisip ang ideya ng pagkitil ng buhay ng isang tao, isang bagay na maaaring napag-iisipan din ng iba. Ngunit ang antas ng kuryosidad ni Matthew ay tila hindi pangkaraniwan. Si Matthew ay labis na apektado ng paulit-ulit na pag-iisip na tumatakbo sa kanyang isipan. Napansin ng kanyang kasama ang kakaibang aura na bumabalot sa kanya. Sa kasamaang palad, naganap ang trahedya matapos ang kanilang pag-uusap. Noong September one, taong twenty seventeen, ang mag-asawang Phelps ay payapang natutulog sa kanilang tahanan. Gayunpaman, sa kalagitnaan ng gabi, si Matthew ay inabahala ng mga nakakabahalang na panaginip. Madalas siyang hirap makatulog at gumagamit ng iba't ibang paraan, kabilang ang mga gamot na nabibili sa botika. Sa gabing iyon, uminom siya ng malaking dosis ng gamot sa ubo na nagdulot ng matinding at nakakatakot na mga panaginip. Hindi niya matanggal ang epekto ng mga ito, kaya bumangon siya mula sa kama upang maibsan ang kanyang isipan. Nang buksan niya ang ilaw sa kwarto, tumambad sa kanya ang isang nakakagulat na tanawin. Sa simula, inakala niyang nananaginip pa rin siya. Ngunit agad niyang napagtanto na ito ay isang nakapanlulumong katotohanan. Natagpuan ni Matthew ang kanyang asawang si Lauren na nakahiga sa sahig ng kwarto, nakabalot ng pulang mantsa. Napansin din niya ang isang kutsilyo sa kama at napagtanto rin na siya mismo ay may mga bahid ng dugo. Sa gitna ng pagkabigla, agad siyang tumawag sa pulis at inilahad ang kanyang nakakatakot na panaginip bago niya nadiskubre ang kanyang asawa. Inamin niyang uminom siya ng malaking halaga ng gamot sa ubo bago siya nagising. Sa pagsisiyasat, napansin ng mga investigador na kakaiba na si Matthew ay tila walang bahid ng dugo. Sa kabila ng kanyang pahayag na siya ay nabalot ng mga pulang mantsa. Mabilis na natuklasan ng mga detektib na maingat na nilinis ni Matthew ang lugar ng krimen bago tumawag ng emergency services, na nagdulot ng pagdududa. Bagamat iginiit ni Matthew ang kanyang salaysay na sobra siyang uminom ng gamot sa ubo at nagising sa eksena ng krimen, walang sapat na ebidensya ang mga pulis upang pasinungalingan ito. Gayunpaman, si Matthew ay kalaunan ay nagbigay ng isang hindi inaasahang pag-amin na nagdulot ng kalituhan sa mga investigador kung ano ang paniniwalaan. Ang tagagawa ng gamot sa ubo ay nagsabi na walang ebidensya na nag-uugnay sa kanilang produkto sa mga gawa ng karahasan, na lalo pang nagpatibay ng mga hinala. Sa paglilitis ni Matthew, nakipag-usap siya sa hukom, subalit ang kanilang mga pahayag ay kulang pa rin sa sapat na ebidensya sa panahong iyon.
Nabago ang asal ni Matthew nang makaharap niya ang hukuman. Nagpakita ng pagsisisi na hindi pa napansin noon. Inamin niyang may kasalanan siya. Tahasang sinabi na walang kinalaman ang iniinom niyang cough syrup sa insidente. May iba't ibang opinyon ukol sa kanyang pag-amin, ang iba'y naniniwala na ginawa niya ito para maiwasan ang parusang kamatayan. Samantalang ang iba'y nag-iisip na ito'y dulot ng tunay na pagsisisi. Habang umuusad ang investigasyon, nadiskubre ng mga detective ang mga social media profile ni Matthew, kabilang ang isa kung saan nagbahagi siya ng mga nilalaman tungkol sa pelikulang American Psycho. Bagamat pribado na ang mga partikular na post, nananatiling kita ang profile picture niya. Ang tekstong ito ay naglalahad ng isang kaso kriminal na kinasasangkutan ni Matthew, na inaakusahang pumatay sa kanyang asawang si Lauren. Pinaghihinalaan ng mga otoridad na maaaring naimpluwensyahan si Matthew ng pelikulang American Psycho at naitulak ng galit sa kanyang asawa, na umano'y kumokontrol sa kanilang pera at nagbantang magpapakaso ng diborsyo. Pinaniniwalaang ginaya niya ang isang eksena sa pelikula na nag-iwan ng higit sa isang daan at dalawampu sugat kay Lauren bago naglinis ng sarili at tumawag sa pulis. Bagamat hindi pa inaamin ni Matthew ang mga paratang na ito, malakas ang ebidensya na nagpapatunay dito. Gayunpaman, nagpahayag ng labis na kalungkutan ang pamilya ni Lauren sa hindi pagkapansin sa anumang pagbabago sa kanyang kilos bago ang trahedya. May kutob si Lauren na may paparating na sakuna. Nang matuklasan niyang may ibang babae si Matthew, lalo pang pinalala ang sitwasyon. Ayon sa kapatid ni Lauren, nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo tungkol sa affair bago naganap ang krimen. Pinaghihinalaan na bumigay si Matthew sa kanyang galit at sinaktan si Lauren sa gitna ng alitan nila. Bagamat hindi pa rin ito napapatunayan, malalim ang hinagpis ng pamilya ni Lauren. Iniisip ng ina ni Lauren na matagal nang pinagplanuhan ni Matthew ang krimen, subalit wala pang ebidensyang sumusuporta dito. Pinaghihinalaan ng mga otoridad na inabangan ni Matthew si Lauren mula sa likuran, habang ito'y walang kalaban-laban. Ang ama ni Lauren ay may dalang kasalanan sa hindi pagkapansin sa sitwasyon at labis ang kanyang pagsisisi. Ipinangako niyang hindi niya kailanman patatawarin si Matthew. Gayunpaman, hinatulan si Matthew ng habambuhay na pagkabilanggo ng walang posibilidad ng parol. Maaaring magtanong ang ilan tungkol sa kanyang pagkapastor dahil sa mga krimeng ginawa ni Matthew. Akala nila'y tagasunod siya ng pananampalataya. Subalit mahalagang tandaan na si Matthew ay hindi totoong may pananampalataya. Ang kanyang social media profile ay naglalarawan sa kanya bilang isang entrepreneur, hindi isang alagad ng simbahan. Ang pastor ay umiikot sa pagtulad dapat sa halimbawa ng pananampalataya, pagtulong sa kapwa, at pagsunod sa mga turo ng Diyos. Si Matthew, na hindi nagpakita ng mga aksyon na ito at may mapanirang pag-ugali patungkol sa relihiyon, ay hindi maituturing na tapat na pastor. Bagamat karapat dapat siyang parusahan sa kanyang mga ginawa, Mahalagang kilalanin na may pag-asa para sa pagbabago sa ilalim ng pananampalataya. Sana'y magkaroon ng pagbabagong loob si Matthew, maunawaan ang pinsalang nagawa niya sa inosenteng tao. Bago pa maging huli ang lahat, sikapin dapat na magbago ng landas, sapagkat mahalaga ang bawat sandali. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.